Isang puno.
Dun. Angat natin mamaya. Pinagsundot ko dun.
Positive nga, positive. Nakakatakot. Ang dami naming mga ano rito, kami sa workers.
Ito.
Malaki. <laughs>
Kalaki.
Sugat.
Ano? <laughs> Baka may kasama pa yan.
Gulat niya ako, bigla lumabas. <laughs>
Kusang lumabas?
Oh. Ako naman.
Eh, lumalapit pa sa area natin pala eh. Kung minsan, dyan lang ako nauupo eh.
Kunin mo na, tropa.
Ang laki.
Malaki.
Tusok-tusok mo na yata.
Oo.
Ayan, nahuli na ni Lex Tuklaw.
Babalat eh.
Nakita ni tropa.
Cobra.
Oh, ayan. Natin ang kan.
Kaya mga tropa, biglaan lang yung pangyayari.
Ayan.
Oh.
Yan ang kusang lumabas.
Oh. Oh.
Ayan yung kamandag oh.
Ang dami.
Oh, dahil kamandag.
Ang daming kamandag.
Oh.
Uy,
Uy!
<laughs>
sumisirit pa. Grabe. Lapit na sa area oh.
Saan mo nakuha yung kahoy na yun?
Na nakita, malapit lang dito sa area oh. Marami pang worker dito.
Kaya ilagay muna natin, tropa. Saka natin kunin. Oh.
Grabe.
Ah, mga tropa, biglaan lang. <laughs> Gulat ako, bigla lumabas.
Nasa tuktok ako ng kahoy doon, tinitignan ko yung <laughs>
Bigla lumabas.
dami niyang kamandag na nilabas.
Ah, turo ko kung saan ko sinundot.
Na, nasa na yung isa.
Oh, yung ilaw mo nakapunta.
Ha?
Hanapin pa yung iba.
Ayun, tropa. Kaya tropa, turo natin. Isang gulat ako eh.
Ayan, nagkakalkal tayo doon. Ayan, biglang may natusok si Idol dito.
Oh, dito oh. Dito nakuha, malapit lang sa atin.
Ayan oh.
Ha? Kaya nga eh.
Saan?
Tako ako ah.
Ha? Tumagos?
Konti. Oh. Ito, ayun, balat oh. Ito yung balat niya, tropa oh.
Nandito pa pala yung mga pinagbalatan niya eh.
Oh, ang daming balat oh. Oh.
Nasa loob.
Sa loob, baka may kasama pa yan.
Ang daming balat oh.
Ang daming balat oh. Ayan yung mga balat.
Oh.
Malalim pa ba yung butas niya?
Hanggang sa loob, ginaganyan ko.
Oh.
Ginaganyan-ganyan ko. Tapos biglang lumabas dito.
Saan sumibat dito?
Dito, papugunin doon.
Wala na.
Ayan, daming balat mga tropa oh.
Eh, bahay niya rin yung pinasok niya.
Mga luma ang balat na.
Hindi kasi kahit yung balat doon luma na.
Magbabalat na siya eh.
Oo.
Kaya masyalan yung balat niya. Oh.
Wala na.
Ah, ano natin? Tingin baka meron sa loob. Tingnan natin.
Meron pa ba?
Ang daming balat. Kita mo, kaya.
Hindi, malaki to. Malaking puno to.
Ah, dito. Ito, hanggang dito.
Oh.
Dito lumabas.
Baka dyan lumabas.
Dito nga. Gulat na lang ako. <laughs> Ito, pag ganyan na siya doon, oh.
Natusok mo, sumibat dyan.
Oo. Nakita ko na nga siya doon. Siguro dito mo na. Pag gumagano na.
Uli-uli, wag kang tusok ng tusok, idol. Makakatakas. Buti na lang mabilis ka. So yun, nakaisa na si tropa.
Wala na kaya to?
Wala na, nagsalubong na stick natin eh.
Wala na, no? Dito sinundot. Kumanya siguro siya gumilid. Nakita ko na nandyan na.
Oo.
Pag ano.
Okay.
Ayan po, silipin mo.
Okay.
Ito yung mga tropa, oh. Daming balat. Lalaki.
Ay, pahinga muna tayo.
Ayan, tara. Tingnan tayo. Ayun, daming balat, oh. Oh, tropa. Ayan mga katropa, wala na tayo nakita pa. Pinabako na natin lahat ng posibleng puntahan. So, wala na. Hindi natin makita yung maliit. Gusto nila makita para alam nila yung ano yung galing ng cobra. Uy, sino mo?
Ayan, ayan. Ito, nandito. Andyan o, sa pison doon sa gulong niya.
Sa dulo.
Sa gulong. Ayun na, hawak mo.
Nag-aalangan tayo dalawa, sino dadakot eh. <laughs>
Mahaba pala, mataba. Ayan guys, laki. Tapang, tapang. Baka yan na yun, yung ano doon, nagbalatan.
Yan na nga yun. Nakita niyo yung balat?
Sir, yung kulay ng pinagbalatan niya, sir, ganito po yung kulay niya.
Oo.
Yung nakuha po na kasi natin pinagbalatan sa kahoy, luma na.
Laki oh. Saan? Ayan na, meron. Meron pa. Kasi na yan. Ayan, ayan, ayan.
Di naman siya ganong malaki.
Nalapad yung katawan niya, no?
Oo.
Siguro yung Oo, nalapad ano.
Lalapad pagkakon, sir. Yung hindi nga siyang ganun.
Yan siguro yung namalat, yung nandun.
Ganun eh.
Sobra na yan.
Ayan, kunin.
Tuklaw.
Buti na lang na may nakuha pa tayo. Paano?
Lumalapat talaga.
Malapad yung ano.
Oh, tumatayo oh.
Uy! Tropang LEX TUKLAW.
Oh. Ay, ay, ay. Ay,
Ay,
parang malami ah. Mukhang punta pa sa gabi ah.
wala, isa lang yung nakuha. Isa lang yung nakuha.
Madali lang po kasi siyang mapangil.
Gagan ho?
Pag pinaglalaroan, madali siyang ano.
Ay, lumalapad yung ulo, gumagano. Oh. Dadalawa lang. Isang tuklaw lang yan. Minsan lang talaga.
Daming nilabas na ano kanina, kamandag, kaya medyo ano.
Ah, kaya nalatawag sa sir, no?
Okay na na.
Katabi mo na, ano?
Pero yung kulay niya, dilaw, no?
Oh, dilaw.
Oh, iba yung kulay, ah, dilaw. Yan, guys.
Huli nila.
Oh, picture tayo sa kanila.
Picture, picture.
Ito na.
Kumakagat pa, oh.
Kinagat oh.
Oo.
Wala na.
Kinakagat niya yung katawan niya. Ah, picture tayo kila sir para mayroon tayong ano.
Yan oh, wala na.
Ay, takot ako.
Sir, sir, tatay na sir.
Kinagat niya yung sarili niya oh.
Kinagat niya, ayun oh. Oh.
Picture tayo.
Ayan oh, halatang kumagat yung pangil niya sir, katawan niya ano. Kung na siya, gigil na kasi siya.
Kinagat niya.
Pag paglalaroan kasi, ano siya?
Pa-picture tayo, pa-picture, picture. Oo.
Kinagat yung sarili. Ayan, dumugo oh. Pag sa katawan ng tao yan, matik na yan.
Ay, huwag kang gumaganyan, Mayora. Eh, takot ako sa ahas.
May venom na, may venom na sa ano.
Oh guys, oh, laki oh.
Lapad oh.
Lapad din eh.
Kinagat ang sarili.
Bitawan mo nga yung ulo, sir.
<laughs> Tignan mo, kinagat niya yung sarili niya oh.
Matapang ako sa babae, pero pag sa ahas, takot ako.
Ano na siya?
Payat. Malaki, makalaki na to kaso payat lang.
Payat lang siya.
Laki, ang lapad pala, no?
Oh, payat. Ibig sabihin sir, bihira lang kasi siyang makakain ng kan dito.
Di nakakain pa, di nakakain.
Kaya
Wala sa rice mill eh.
wala siya sa katulad sa mga tambakan ng mga palay sana, maraming daga.
Si Mayor, hindi mo pinapakain, Mayor eh. Bigyan mo manok.
Bigyan mo kasi manok, Mayor, para tumaba.
Lapad oh. Kambing.
Ayun na. Oh, tingnan mo yung ano, braso ko, tropa.
Kinagat niya yung sarili niya.
Oh, silaki ng braso ko na, no.
Oh.
Ayan yung kinagat niya. Oh.
Ito tropa, kunin mo to.
Kaya napakaya ano, wag po natin gagayahin yung ano, yung ginagawa namin na pinaglalaruan yung cobra dahil
Oh, tropa.
Huwag mata eh, face.
napakadelikado.
Lapad oh.
Labay ng nata.
Yan, pag hindi ka sanay at sa katawan ng tao na kumagat yan, eh sigurado may kalalagyan ka.
Ah, four finger oh.
Ano, malapad talaga.
Kaya wag po natin paglalaruan yung mga ganitong klaseng ahas.
Lapad oh. Lapad. Lapad din pala.
Bagong balat yan, no?
Yun o, pinadugo niya yung katawan niya.
Bagong balat.
Kinagat ang sarili.
Opo, makinis po siya.
Buhay na ninyo.
Ganyan po yung cobra pagka ano.
Yan siguro yung balat niya yung nakita namin doon.
O yung bago doon sa likod.
Yung buntot po siguro yun.
O parang hanggang dito lang eh, sa kalahati.
Opo, wala po yung buong katawan niya.
O, wala pa.
Ha?
Ano yan, babae?
Yung tayo na.
Opo, babae po ito, sir.
Ay, babae.
Pagka yung buntot po eh, yung puwerta niya ay malapit sa buntot, babae. Pero pagka yung puwerta niya ay medyo mahaba hanggang dito, yun po yung lalaki.
Malayo. Ah, lalaki.
Kaya mahalata niyo po yung buntot niya, minsan hanggang dito lang yung payat. Pag lalaki po kasi, payat yan na mahaba hanggang dito.
Mahaba. Ah, so
Kaya ito,
Malalaki yung babae, di ba?
ayan, babae.
kaya ano, karamihan, mas malalaki yung babae kasi sila yung ano, nagpupuntis.
Babae.
Jamal, tignan ko
Malaki yung mga ano, <laughs> okay, yan.
Ah, mga tropa.
Nakaisa tayo pero ano, na-check naman na natin lahat.
Okay na tayo.
Yung pinagamit pa ni sir yung ano, yung backhoe nila dito para ma-clear natin mabuti yung mga nakatambak dito.
Sigurado na.
So nakaisa lang tayo. At least nabawasan natin ng isa. Hindi natin alam kung siya na to talaga, sir, pero hindi naman kasi maiwasan pagka yung likuran natin yung mga bakanting lote, talagang may makakapasok pa talaga dito.
Tago na lang.
Ano, tropa?
Baka may gusto sabihin sila, sir.
Ay, si sir.
Oy, thank you kay Lex Tuklaw, kay Tropa Tuklaw.
Oh, at tropang tukla po.
Maraming salamat, nakahuli tayo ng isang cobra.
Shoutout na kayo isa-isa.
Oh, shout out na kayo kung sino magsa-shout out.
Baka meron kayong gustong batiin sa ano. Sino po ba yung taga Ilocos?
Mga taga Isabela dyan.
Oh, taga Isabela, Isabela
Guys, taga Isabela.
Bulacan, Pangasinan.
daw oh.
Kailan lang po kami galing sa ano, sa Tumauini, Isabela.
Gagaling lang daw sa Isabela. Shout out kayo, taga Isabela.
Taga Bulacan.
Oh.
<laughs> Nung nakarang linggo galing kami sa Tumauini, Isabela. King Cobra naman yung pinapahanap sa amin doon. So mahirap hanapin yung pagka hindi naktuan sa mismong bahay na tinitira niya.
Shoutout kay Pasing, nasa sa gate.
Okay, okay na mga tropa.
Tignan natin.
Salamat.
Diyan na, binagting na.